Samantala, bago pa man ang pananalasa ng bagyong Uwan sa ilang mga lalawigan sa bansa, naging maagap na ang pagtugon ng unang distrito ng La Union sa pangunguna ni Representative Paolo Ortega. Sa kanyang naging panayam sa Congress News, sinigurado ng mambabatas na maihahatid ang nararapat na tulong sa mga residente ng kanyang distrito at hindi na maulit pa ang natamong pinsala ng probinsya sa mga nagdaang bagyo sa bansa. Dagdag pa ni Representative Ortega, nakahanda na ang mga susunod na programa para tugunan ang muling pagbangon ng mga nasalantang pamilya, lalo na yung mga nawala ng tirahan.
Mas maaga po nag-evacuate yung mga residente natin, lalo po yung mga malapit po at saka nasa coastal barangays. So maganda po yung mga evacuation centers, naka-ready na po yung mga tents, preposition po yung mga food packs. Hihingi po ulit tayo ng tulong syempre sa national government para po mabigyan ng shelter allowance, saka sabi nga nila konting pambawi kasi mahirap po mawala ng bubong, mawala ng tirahan.